Hello, what's up everyone? Dito tayo ngayon sa Photographer Studio. At meron tayo ditong mga alahas na ninakaw ko sa nanay ko. Wala makitang sanglaan eh. So, mag-shoot tayo ng mga jewelry shots. Ayan. Tetestingin natin itong Meike M K S A F three A. Ano po yan, Kuya Mon? Ito po ay isang murang-murang autofocus macro extension tube. Ayan. G, let's G! Ayan, dahil napakamahal bumili ng kahit anong macro lens, no? Especially yung para sa Sony. Ayan, tsatsaga muna tayo sa isang macro extension tube, no? Binili ko siya sa One Gadgets, or I mean sa J G Superstore, no? So, ikakabit mo dito yung lens mo, and so far, medyo tinesting ko na siya eh. Dito sa tatlong lens natin, eighty-five, fifty, ang the best siya ikabit dito sa kit lens, dito sa ating twenty-eight seventy, tama ba? Oo. Bakit twenty-eight seventy, Kuya Mon? Bakit dun sa kit lens? Number one, ang dali niya gamitin sa kit lens, no? Eh Kuya Mon, sayang naman, one point eight yung bokeh. Actually, dahil sa lapit ng focus, tandaan natin, habang lumalapit ang distansya ng ating kinukunan sa camera natin, yung depth of field lumiliit. So ang f four dito, hindi mo mapapalinaw lahat to, itong buong, kahit itong earrings na to, hindi mo mapapalinaw siya sa one point eight. So five point six pataas mo siya isushoot itong mga to, no? Sa mga experience dyan, mga weddings, gano'n, nagsushoot ng jewelry, ng mga singsing, alam nyo po yun. So, paano gumagana tong macro extension tube na to? So, tingnan muna natin itong produkto itself, no? Nung binili ko siya, ewan ko lang ngayon, nung binili ko siya, dalawa siya, no? Isang ten millimeter, isang sixteen millimeter. E napansin ko, um, yung isa mas manipis, no? Mas mahaba itong isa. So, I guess itong sixteen millimeter na to is yung distansya, no? Yung ilalayo ng lens mo sa iyong sensor. Sa napansin ko lang, hindi ko sure yung mga explanation ko, sorry. But anyway, ganito siya gumagana, no? Habang linalayo natin itong lens natin sa sensor, lumalapit din, nagkakaroon ng ability tayong ilapit yung focusing distance natin. Ayan, ang sistema niya, ang setup niya, camera, extension tube, lens, no? So, kabit natin yung lens dito sa ating extension tube. Tapos, saka mo ngayon kakabit sa camera. Ayan. Nasa ba?
Ayan, so ganyan yung itsura niya. <laughs> Tingnan natin. Ang tendency ko kasi kanina, nung tinesting ko siya, nilagay ko muna yung lens sa seventy millimeter, sa pinakamahaba. Niisip ko, mas mahaba, mas malapit, di ba? Pero ayan, mapakita ko sa inyo ha. Ayan, patong lang natin dito para madaling kunan. Ilawan na rin natin kasi again, kailangan natin ng mabilis na shutter speed. Although professionally, ilalagay ko to, kung ito client shoot, ilalagay ko ito sa tripod. Eh since pinapakita ko lang naman sa inyo yung extension tube, wag na. Kasi mag-set up pa tayo ng tripod. So mag-iilaw tayo para pwede ko siyang i-handheld, para pwede ko siyang taasan ng shutter speed. Okay? At madalas, pag nagka-client shoot ako nito, meron akong mga tweezers, meron akong mga panglagay para hindi magkaroon ng, um, thumb mark yung mga jama-jamante. Pag nilagay ko yung kit lens natin sa seventy millimeter, ang closest focusing distance natin, ayan, ganito, no? Yan yung closest. Pero pag nilagay ko siya sa twenty-eight millimeter, sa widest, ang, ang, tingnan nyo kung gaano, ayan, ang lapit, oh. Uh, tumama na yung lens. Ayan. Ganyan kalapit, no? To the point, sa sobrang lapit, blurred na yung mga bakal-bakal dun sa tabi ng diamante. Yung diamante na lang yung in focus, di ba? Ngayon, magkakaroon tayo ng ganong klaseng range pag nasa kit lens. Sa madaling mag-adjust kung gusto mong hindi sobrang lapit. No? Kasi syempre may limit din yung farthest, yung pinakamalayong focusing distance. This time around, testingin naman natin yung autofocus feature niya. Kasi meron tong autofocus. Hindi ako masyado nag-i-expect sa autofocus niya dahil mura. So para maipakita ko sa inyo, lalagay natin siya sa video mode, no? Pasensya nyo na lang kung maalog kasi syempre naka-macro tayo. Tapos konting kimbot, maalog talaga. Ayan, so para lang makita nyo, nyo yung autofocus niya. Ayan. So auto. Oh, okay naman. Oh. Mabilis naman. Nag-autofocus nga siya, guys. <laughs> Natuto lang ang baba ng expectation ko sa autofocus niya. So this is quite surprising and ano, this is a happy surprise, no? So try natin sa closest. Ito, mahihirapan to malamang mag-focus kung ilalagay natin siya sa closest focusing distance, no? Ayan. Ah?
Isa pa. I-autofocus muna natin siya. So, autofocus muna. In focus. Mabilis. Hmm, focus siya ng maayos. Hop, hop. So, so far, at the closest focusing distance, nagfo-focus pa rin siya. Tapos tingnan natin sa photo, no? Kung gaano kabilis. Ayan, ito, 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 ito. Okay. Para makita nyo, tatry ko ha. Subukan natin ha. Sana ma-, mapakita ko maigi. Ayan. Pag pinindot ko siya, yung half press, hmm. Matulin, mabilis ang autofocus niya. <laughs> Nakakatawa kasi napakamura lang nito. So ayan po, ang Meike, uh, Meike M K S A F three A, no? Um, so far, siya ang pinakamura na magandang autofocus na na-discover ko. So, only at J G Superstore. Ayan, yun lang naman. God bless you guys. Bye-bye you.